Punta kami sa Batis, no? Sa parang may falls na sila Tiyo Oswaldo. Oh, dito kami ngayon sa ano, converge kami sa Dalawinon na Municipality of Magsaysay, Province of Davao del Sur. Ayan. Ilagyan ng net. Lagyan ng net para hindi makalabas yung manok. Dami manok dyan, Chuck.
Dami doon, tito.
So, may manok dito sa loob. May mga nursery. Uy, may mga ano pala si Yuyo dito. May paminta yan, paminta yan oh.
Asan?
Ito, paminta yan. Yan, paminta yan. Yan, ano yan, parang mangustin siya <laughs> yung iba yan. Ito, kape. Ay, santol yan.
Ito, kape.
Ay, ito, kape. Ano na, Arabica? Excuse. Ano yan na kape? Ito ang mini farm ni Tiyo Oswaldo delos Reyes. Ayan.
Rescue ni Kuya kay naipit ba, nabali ang paa.
O, jetmatic pump din ang ano nila dito. Ayan ah. Para may electric pump, backup electric pump. Ito ang ano ng jetmatic. Kaya pump mo lang siya. Ayan, pag hindi ka marunong ito, hindi ito lalabas ang tubig. Oh, American flag. Yeah. This is American flag. Bakit mayroon dito? Kasi yung mga anak ni Tiyo Oswaldo na iba, yung mga kapatid niya nasa US. O, shout out din yan sa kapatid ko sa US, sa North Carolina, si Pani Jocampo. Saka sa Chicago, Illinois, yung manugang ko dyan, si US Navy Mikey Bahaw Labrado. Sa yung kanyang asawa dyan sa ano, Ohio, Cleveland, si Blessy Joyce Jocampo Labrado. Ito si Bia Alonso ng Bori. Ay, Bia Bori pala. <laughs> Daming ano si ano, may mga ano to, parang incubator na maliit na incubator.
Pang shake.
Ay, pang ano to? Oh, blender. Blender yan.
Dami mo aso ah. Kana. Pinakabuk mo ero. Walo. May na bantay nila.
Oh, sana yon?
Rare kawayan.
Ay, mayroon yan doon. Ito sa gilid ng payag ni Tita Muilit.
Yellow?
Oh, yellow, mayroon doon. Mayroon doon yung ibang ano namin doon, yellow man yun. Pero pagka matuyo siya, brown na rin. Kung pag brown na rin siya, pag fresh siya, yellow. Pag mag-dry na siya, brown din siya ang kalabasan. Ay, maraming guard. <laughs> May dog guard, may mga dog guard dito. Yan si Father de los Reyes. Pinsan ni, first cousin ni Tiyo Oswaldo. Yan ito. Pero bata pa to si ano eh, si Father Boyet. Mas bata pa sa amin ni Elite. Ano ba?
Ang daming manok.
Hindi, itim sila lahat dyan.
Ah, Baka ano yan siya, yung saso.
Sila lahat? Ay, hindi.
Ano, giano talaga dito? Gi ano niya, yung gilagyan niya ng mga kulungan. Ito. Oh, may mga atip siya. Oh. Kung mag-ulan.
Pina-free range niya yung ano, naga-molt ba?
Oh. Yan.
Naga, ano, tanggal ng feathers.
Yung may mga sakit.
Hindi yan sakit. Ganun, molt talaga.
Ano?
Molting tawag nila dyan.
Ay, nagano?
Tanggal ng ano.
Ay, ang balahibo. Ayan, oh. Ito, may prutas pa, oh. Bia, kain ka ng papaya?
May manok kanina ba, malaki na naipit ang paa sa kawayan, nabali. Doon namin gikuha ni Kuya Chong.
Ayan, hinog na papaya. Asan yung batis?
Doon, dyan. Likod niyang kawayan.
Oh? Magpunta pa tayo? Saan magdaan? Diyan magdaan? Makatagalog tayo nito ng 10 oras kasi itong mga pamilya ng asawa ko eh, mga Bicolano to sila pero magsalita rin sila minsan ng Bicol pero mostly Tagalog talaga ang salita nila.
Hindi mo na kailangan ng swimming pool.
Diyan, diyan? Oh, natingnan nyo kanina, Chuck? Oh.
Dito ba? Sa yung bakuran? Ito, yung manok ko.
More than 1 hectare daw to dito eh. Yung area ni Tiyo Oswaldo. Dati may babuyan din siya dito.
Dito siguro sila mag-uwian.
Oo. Baboy oh. Oh, ito mostly sa palibot niya dami kape. Tapos mayroon din siyang ano doon oh, yung nara. Saka may ano rin siya. Ang tawag nito yung Gmelina.
Ay, yung sapa dito.
60 doon na punuan na Gmelina ng naputol niya dito.
Uy, hindi ito sagbot ha.
Ay, ito damo to, Chin. Ito damo to eh.
Ito ba?
Ito, yung bamboo grass.
Ito ba?
Oh, yang maliit, kape yan. Pero nag ano na yan siya. Nagtubo na, gipruning.
Ikot daw doon.
Saan mag Ay, sapa.
Oh, sapa gani.
Ah, ganito oh.
Ganda sana kanilang spot dito ba?
Ito, ito rin.
No?
Ah, may hog wire siya, barbed wire. Saka itong may nylon na ano, itong Chain, mura lang siguro ang chain. Partial doon chain kung magbakod, pwede rin ganito. Pero kaya lang ito guntingin to eh. Ah, you know, yung nylon na chicken wire ito pero made of nylon to. Ito oh. Parang look alike din ito ng farm nila ni Insan Hazel. Oh, pero sa akin na Insan Hazel walang ganyan. Mayroon diyang trap. Ayan, booby trap. Ano yan, Insan? Booby trap. <laughs> Na-trap yung ano niya, yung dress niya sa tinik ng bamboo.
Damo lang yan, pero delikado na damo. Oh, bamboo grass. Yan, the tallest grass in the world.
Oh, ay, di man makita ang sapa.
Ayan, andyan sa, makita man. May naligo na nga doon sa baba, oh. May daanan man siguro yan dyan, pero
Di, close niya.
Di-close ni Cho.
Sa ano, sa manok, baka ano yun.
Maglabas ng manok. Eh, ramin naman natin yung gunting sandali. Guntingin mo na sandali, tahiin lang mamaya pag ano na. Aha, nana si Tio. Nama si Tio. <laughs> Ayaw, ay. Sayang yoy, ayaw, putla yoy.
Asa?
Ansay mong putlo nyo ang koral ayaw yo.
Mo na yung agyanan.
Oh, lagi gisara lang.
Hindi, di ay ang Tiyo, tiyo, unsa man na?
Ah.
Sabit-sabit ra man ni.
Sabit-sabit naman dahil ni Di ay. Ay, sabit-sabit naman dahil ni Chin. Isabit na ni Yuyo, oh, pwede na magian.
Kuan, hala yung gikuan.
Para di makalaos ang kuan, makalusot ang manok.
Sa manok ra man kuan, kubi ra man ning na naman ay kuan.
Kagianan dahan, oh.
Wire.
Ah.
Ay lalom tiyo, oy, dili pwede.
Eh, na may agyanan. <laughs> Manggunit man ka.
Oh. Ah, kana oh. May trail siya. Oh, nang buhi man dahil nga sapa diha yo sa ubos. Oh, nay buhi nga sapa oh.
Hindi na kailangan swimming pool.
Ah,
Oh.
naga-live tayo dito ngayon tapos live din ng sapa.
Ay na tiyo, magsuong na lang may anak tiyo.
Live din ng sapa oh, dun sa baba oh.
Suong na lang. Oh, pwede. Ay, hala, bisan kusok-kusok pwede.
Ito mga local tourists from Davao City. Yan siya.
Ulo oy.
Yan. <laughs> From City of Lamanan, City of Grande, City
City of Lamanan. Hi, Ani.
O, dito tayo.
of Bago Aplaya.
Diyan kay baba.
Oh, sige na, pwede na. Oh, grab. Ma'am!
Ang baksan dili ka kuhaan eh.
Uy, kadlok.
<laughs> O, diri. Likay-likay lang sa lamri.
Yan day.
Cowboy ra man ang tigagian eh. Yun anay agyanan.
Hala, hala, hala.
Huyo!
Kadlok. Kadlok ka, oy. Ayun. Dili pwede.
Dito ka maghawak.
Pagpaakyat, ano, pamaol talaga.
Ulo.
Sige na Bia, baba ka.
Tara Yang, tulungan kita magbaba. Ako hawakan mo, tara.
Oh, makababa man.
Kababa ka?
Ah, kaya lang eh.
Ikaw sunod ka.
Hindi.
Oh, yeah.
Kaya?
Dito.
Sige.
Yun na.
Sige, sige.
Oh, i-share
Sige.
May ano ka ba yan?
lang yan ni ano.
May ano ka ba yan?
Yung video niya, i-share niya lang.
Hindi, ano lang, Chen.
Sige na, sige na.
Ikaw muna, Chen.
Sige na.
Hawakan muna.
Oh, sige.
Hawakan mo muna. Hawakan mo na.
Videoan kita sa adventures mo.
<laughs> Kung paano mahulog.
Oh.
<laughs> Huwag naman.
Oh, dito.
Ay, dili pwede.
Doon ka.
Kuya.
Ay, dili pwede.
Hindi, hawakan ka ni Tito di sa baba. Hawakan kita dito sa taas. Tara.
Pero ka-dress lang si Kuan. I-Chen ang camera, Chen. Oh, sino pa magbaba?
Right lang magbadlong kay.
Ayan. Ayan.
Si Father.
<laughs> Grabe thrill, uy. <laughs> Ayun. Oh.
Dito ka po.
Medyo mataas pero kayang-kaya lang kasi
Ma.
Kung imo ani mong hagdanan diha di ang ikuan.
oh. Dali lang kayo mukatkat. Ah.
Dali mukat-kat ang kawatan.
Dali mo si oh, manok po, Jo.
<laughs>
Dali mo gawas ang manok.
Ah, si so, ingat-ingat lang, gunit yun, diha jud ka gunit sa kuan kay
<laughs> Back up. Tulak agad. No. Eh, yan. <laughs> Oh, eh, ano mo si Insan. Oh, Insan, hindi na kayo magbaba. Insan Isel takot.
Doon lang tayo daan, balik sa ano, sa high school.
Oh, sa school na.
May daan, papunta.
<laughs>
pwede ana. Pauli.
Pauli.
Pwede ana.
Sila.
Hindi mo sa magbaba daw.
Ah, magbaba. Tulungan, tulungan mo oh.
Oh, kaninang sapa.
Baba eh.
Mababa daw dito si Insan Isel. Ayan. Ayan, ang gandang sapa, oh. Tinaw lagi, yo, tinaw lagi ni sapa, yo. Wala ni nga kwan, yo. Kanang may mga paktorya to sa taas nga mga kwan.
Balayan naman ni tanan padrigikan sa
Kana. Nya okay kayo ang mga kwan, eh, dili day hugaw ang kwan, oh.
di kayo hugaw.
Ganda ba ho? Kay may mga carabao grass ba?
Dili hadlok.
Si, tahi siya.
So pag uli, ikot lang tayo.
Oh, ana na lang mo ato.
Ay, si Padre.
Diha man oh.
Kaya lang si Padre Buyit, mong uban man nata, oh.
Oh,
Nataas, nakaano kasi siya, nakadrink.
Kaya yan, oy.
Ayan.
pagbaba lang nimo kay pagbalik ana naman.
Kaya yan.
Dito naman tamagi pag uli, oh.
Sa dili pwede gamitan yung isa.
Ha?
Kamay to kamay, sa nag-ano lang. Akin yung cellphone.
Pwede lang. Dili pwede ang isa ka.
Hand to hand, shoulder to shoulder.
Yan.
Ayan.
Wow!
Si Padre Buyit, manaog po. <laughs>
Doon na tayo akyat sa kabila.
Oo, si Padre Buyit.
Yeah.
Chen, si uncle mo. Ay, lolo mo, lolo. Lolo niya na siya.
Uy, katul ba yan na siya?
Ang iyang dugta?
Oo.
Hala, akong gikuan,
Makakuan na.
Katol na.
mo nang gamis akong naong kay bagnos akong naong.
Ala ka.
Oh.
Katol.
Ikot na lang ana.
<laughs>
Ala, sige.
Ganda po ng sapa dito.
Oy, Hazel, oh. Nari mong tanong mo.
Kati daw yan. Katol daw na.
Ha?
Padre, katol daw.
Sila gunita.
Ha? Yun Hazel. Yo, yo.
Oy, nice.
Balik lang ko kamo.
Oh, dito na nito, yo. Ah, sige, yo. Sige, yo. Ikaw lang among gamiton nga passes dire, yo.
Hindi na kailangan.
Oh. Oh, tinaw kayong tubig ba?
Di man mo taga aming guide diha.
Dili mo kapang labaya.
Dili kani abong malaga. Ang mga tao.
Hmm? Oh, picture, picture kan. Insan. Picture. Oh, si imo ang kamera. Kay ko may video man niya ako, more on video man to.
Sir Heads, palihog Sir Heads.
Be ako.
Nabot sa sapa. Nabot sa sapa.
<laughs>
Manoy, hindi ka.
Nabot sa sapa.
Pila sa pa.
Compress yang.
Ready, 1, 2. 1, 2. Okay.
Kamera ni Hazel.
1, 2.
Kamera ni ano?
3.
<laughs>
Muginhawa ng kwan sa tulang. May trip.
Nabay isda diri Manoy.
Uy, pwede ko siya liguan.
Karpa tilapia.
May mga kwan.
Karpa tilapia.
Nami mga tilapia gagmay lang kay
No, dili culture oh. Kuan lang siya.
ano
Karpa.
Oh.
na diri ni adlaw-adlaw may galaya.
Laya magbingwit, bingwit, pwede bingwit to, no? Ito sa mga kuan, no? Hala. Boy, mapas mo.
Tita Elet.
Lo, may rapan.
Tita Elet, oh.
May rapan man kayo dito. May rapan nga dyan, boy, oh. Tita Maylin, may rapan dyan. Yan. Ang buntis. Magsama sila? Mag-ikot naman kami doon pa uwi.
Ha?
Proceed na.
Ano? Ato ta?
Kato ang mas limpyo to.
Ah, dito agyo.
Kung sa lugar na nila. Wala ni nagabaha, wala dapit.
Apa?
Kutob lang diyan. Nung kusog kayo sa una naglapas ko dito. Pero karon
Tsak dito layo, agyanan tsak. Dito layo. Ang agyanan tuyukan.
Dali lang, mag-ikot lang dyan, oh.
kalot di artista.
Pauwi ba, pauwi.
Lami ang tilapia kay
Baba lang mo dere.
tubig ang quarry ni nalalong nahubas.
Ay, lisod boy, ni barbed boy. Lisod si Kali.
Mao ni klarong adventure. Mao ni klarong adventure.
Kaning sapa likod sa farm lot nila ni Tiyo Oswaldo. Dari sa Dalawinon. Dalawinon.
Hello. Dali.
Ay, Davao del Sur. Ay, come here, Kali. Oh, dandahan lang. Sabi na dandahan lang, binilisan mo di. Nadasma ka tuloy. Ay, come here, come here. Oh, slowly only, slowly. Go to Tito Chuck. Oh. Ayaw, okay na? Tuloy ta, Chuck. Kay mag
Salam hati.
Wala yan, may damit na yan.
Asa nga gianan diya dapit yo?
Kana na mismo.
Kana asa diya mo gawas? Diya lang para padulong sa school. Dito na magig uli.
Pagsaka ninyo ana.
Adire alang aka ni agyanan.
Kalsada na. Oh.
Oh. Okay.
Wala ni lagi ano ko ano, tubig kay brown pa ang bato. Sige ra gyud ning kuan, halos adlaw-adlaw abot ana.
Magbaha.
Ang baha. Basta mo kusog ang kuan, usahay tag-init, gabaha ni.
Lawom pod?
Lami lang ligo-ligo. Oh. Oh.
Itong probinsya life.
Uy, lagi. <laughs> Ito talagang gina-expect ni Chino. Okay. Okay, tingnan mo, di. <laughs>
Hulog ka kali ha.
Ding dang dong kali kali. Ding dang dong. Ding dang dong. Ding dang dong kali kali. Ding dang dong. Kali. Ayan na. Ganda ng ilog, oh. Linis. Oh, hinlo.
Ayoko liga.
What? Where are going out? Ligo ka?
No.
Oh, maligo ako. Hindi, maligo ako.
Your camera.
Oh, ka na. <laughs> Ako lang, ako lang, ako lang. No, just kidding only. Just kidding. <laughs> Just kidding. Ayan. <laughs>
Ganda sana doon yung picture ano, ganun no.
Ah.
Tayo makatawid.
Diyan tayo balik. Diyan tayo balik.
Wala ako damit.
Sagbot mo ng kwan.
Basig sabi ko
Hindi na rin ako nakadala, sayang.
Picture. Sayang, no? Unsa na ba dra? Ay.
Sa lokal, sa Sinro ka.
Asa na? Tubig.
Oh, Chino. <laughs> Okay, ya Chino mo. Kali Tito Chino is there. Oh. Oh. Chill lang siya, chill. Oh. Hi, Bia. Hi, Bia. Ah. Bia, Bia, tubang ni Bia, tubang. Kay picture, picture, ah, Bia. Para. Ah, si Chuck doon sa likod. Eh, Inday. Tago-tago na, Day. <laughs>
Mahimo kitang artista ani.
Ah, lagi, lagi. Ah, si, is, short movies lang. <laughs> Naligo sila, oh, enjoy kayo.
Wala na ko kakita sa imong video sa YouTube.
So Daltans Vlog?
Ha?
Daltans Vlog?
Dalton?
Daltans Dalatanan.
Lahi naman nimo.
Dili, Daltans Dalatanan.
Dala tanan.
Kita naman akong naong dito. Tapos ang last na mo nga mga videos videos na nagsuon ako. Sa Lake Cebu. Daltans, pag type mo Daltans, mulita tanan Daltans.
Tanan. Ang mo na to.
Ang vlogs lit Victory LOOGGS. Tapos sumpayan nimo type sa Dalatanan kay daghan man Daltans vlog na channel. <laughs> Ato Bisaya man ni atong Daltans vlog. Kay dala maging tanan. Ligo-ligo sa pa. Ano. Bugnaw. Kina sila kanang naligo yo taga diri alang na yo. Kana sila oh kato oh no. Oh, ambak-ambak pa oh. <laughs>
Dungan pa nako dira sa Manamrag. Ay, gwapo pa sa pa. Sa Manamrag. Pans man ko ni Dante Barona sa una. Yung maayo tong tumbling,
Ambak-ambak po kayo.
Sapa po. Lalom. Practice po kung back tumbling kay lalom naman na. Kung asa ko naga dito nigo ang akong
Ulo. <laughs> Wakawa sa
Wala nakatasa ako ang
Bukol.
Ubag na.
Ang ubag.
Mga igagaw man nato si Dr. Mano. Pag-abot dito, gi ana na pa singgit gud ko.
Kay sakit.
Kani murag nag-stack up ni.
Uy, may sundang. May sundang.
Sige, operahan to niya ang mga nana.
Saan kayo magdaan?
Dali na, ikot na.
Ikot na kayo? Eh, ikot ha. Sagbot man daw diya. Okay lang?
<laughs> Nakipot. Ibalik daw. Teka, wala na. Kuha ko Kami.
Yo.
Ako na.
Mag-proceed na daw miyo. Dire ni miyo.
Tara, diri agi.
Oh. Si Padre Buyet. Oh, sunod na sila. Okay. Bakchin.
Di mo masaag diha kay di man ilasang.
Oh, sige. <laughs> Dala man kayo. <laughs> Ay, ay, dire na.
Chen, tara Chen.
Ay, dako din Ano ta?
Sabay lang mo nila ni Padre niya. Oh, kapin 1 hektar daw.
Ah.
Sabay lang mo nila Padre niya sa kanan.
Oo.
Ay, naaman day si Kuan. Katong si Bustimoy, katong magsundo kay itong kauban ni Clarence.
Sila Ah, oo.
Sa Samal din lagi sundo.
Sa pier.
Sa O lagi ito sa may sa Samal Discovery. Wow, social na yan. Ayan mga big time na mga resort sa Samal ron.
Ah, diri ko to bang kuan.
Iyang boundary ni Cho Oswaldo.
Hala, layo naman ni diri.
Dugawas naman sa highway ni. Eskwelahan.
Layo na.
Laag pa more.
Ayo.
Saag-saag pa more. Oh, na yung mga sand and gravel dire oh.
Isunod sila.
Na na.
Farm life.
Kinsa magulang niyo ni Padre Boyet, insan?
Farm life. Ha?
Kinsa yung maguwang?
60 na siya.
Pila yung edad?
60 na siya.
Ay, 60 na di si, ay tama, pagkakita naman kaniya ito kap. Abi na mo magwang pa mi ni Elite saya ha. <laughs> Kay sila man yata kay edad ni attorney.
Ah, oo. Oh.
Si attorney. Ah, kadag ko kay mangga, uy. Tugnaw kay tubig, Chen. Ang tubig sa sapa.
Sakto lang.
Ah.
Mas malamig yung sa Suawan.
<laughs> Ay, natural kay dami mga kahoy doon. Bundok talaga yun. Spring na spring talaga galing yung tubig. Ah, yun ang balay nila. Kana. <laughs>
Eh.
Kunting lakad niya, laking hingal na.
Oh, gani.
<laughs> Wala na yung practice.
Hingal na.
Nya okay na mga kamay ni ate ni mo kan Harriet katong nakuan sa car.
Kuan, hubag gihapon. Hubag gihapon.
Pero drive na siya.
Oo, dai.
Balik na po siya drive. Ah, isuga oy, wala na siya na trauma.
Oo, yung aksidente.
Ah.
Hadlok gud, pero kailangan man niya mo kuan.
<laughs> Kailangan ganyan mo drive yun.
Mas natakot pa yung sasakyan sa kanya.
<laughs> Unsa kay itong kanya expander?
Dili. Karon Ertiga.
Ah, Ertiga. Ay, oo, seven seaters na. Pampamilya man gyud na.
Oh.
Nakasakay pa si Cha Pimya diya ano?
Ulo.
Wala na sa kasakayan nga car. Naku, wala gyud si Cha Pimya nakakuan.
Luoy kaayo. Luoy kaayo.
Okay, sige lang. Nauna lang siya sa ato. Pero pila to edad ni Cha Pimya, 85? Kuya, wala ka kaatin pag may pag-birthday niya ato na yung mga souvenir pa ko ato nga videos ay.
Lagi.
Daghan pa, sige pagkatawa siya, sayaw-sayaw pa si Tia.
Daming baliti ah.
Kani baliti gyud ni.
Maganda tingnan.
Kani.
Oh, si Capri dyan.
Saan sila? Ah, dito ra sila.
Mag-apas lang daw sila dito siguro sa agi balik.
Lagi.
Kani among trail ron sa Barangay Dalawinon.
<laughs> Dalawinon.
Dalawinon, part of Municipality of Bansalan, Davao del Sur.
Oh, Bansalan naman dahil nino.
Oh, Bansalan. Ay, oh, hindi, Municipality of Magsaysay, Davao.
Magsaysay, Bansalan.
Dati Barangay Kialig to siya, sakop sa Bansalan.
Oh.
Wala na, hindi, doon lang kayo eh.
Layo.
Doon lang na oy. Kay school naman din diri ah, oh.
School.
Oh, school naman din, high school ni diri. Katong dito ganyan na gyud murag may elementary. Oh, murag high school ba ni?
Tapos ang barangay dito.
Oh, barangay hall tapad gyud sa balay ni Cho Oswaldo. Uy, nay abandon house oh. Mo nindot ipang vlog ba, basig na yung mga mukindat-kindat diya ba.
Da. Nakalaag lagi.
Ang kaon ni gutom na po gaday ba buti ito day. Napa bisita kaming day. Butong na lang ato dito day. Butong na lang day pang depensa sa hapo. Adugo lo la.
Daan na balay oh.
This lot for sale, clean title. Hala. Oh, kana na cellphone number oh, atong i-vlog ni. Kay basig na kursunada ni ba. Makadaog kog luto ani ako ni paliton ba. Oh, mga tulog ni kabuok diri oh, nga walay ka bakante oh.
Daan na balay.
Oh, kani atong ikaw ng barato lang siguro niya, kamulay kontak ani oh. Ayan oh. Ayan. Oh. Kay kuan ni siya. Kay kung makapalit mo ani may share ko ani gamay ha, 0.001 3% kay <laughs> akong giano ang tagiya ani. I don't know kung buhi pa yung mga anak siguro ang ano naibakante po diri ah. Parang balay ni Cho Oswaldo, tapat lagi sa barangay hall. Ang barangay ba na hustisya ba day?
Oh, naa.
Ah.
Nagyapon.
Asa ba nagsugod ang hustisya?
Sa blind.
Sa?
Buta.
Sa ano man <laughs> blind? Ano abot sa buta?
Sa buta.
Di ba? Ang gobyerno nato sa gikan ay ang pinaka smallest group of government, smallest government, form of government, family, no?
Gobyerno na to.
Di nag family, purok.
Pabidyo ako dito. Sige.
Ano yan?
Pabidyo daw siya.
Siyempre, hawakan mo.
Eh, ako ipindot mo video. Oh, ayan.
Yeah!
Ah, sin San Hazel, oh. Ayan, barangay hall ng ano, Dalawinon Barangay Hall.
Barangay Hall.
Oh. Ayan, ayan.
Magsaysay. Ang init.
Dalawinon.
Ayan.
Magsaysay, Davao del Sur. Oh.
Wow.
<laughs>
Ayan na. Ah, insa na. Ayan pa, eh, ano, additional pa. Oh, yung car niya na ano ito, yung car niya na gray. Ayan. Ayan.
Hanggang dito. Utusan.
Ayan. Ayan. Ay.
Okay. We're here.
Ayan, itong bahay ni Tiyo Oswaldo. Ang ganda ng mga garden niya.
Yeah.
Ayan ang mga gardens niya. Ayan oh.
Cute ng mga
Ayan oh. Ayan, doon na tayo. Punta tayo doon sa loob, sa likod. Yung mga vlog ko yung mga ano niya. Itong flower horn, malaki. Ito. Flower horn. Flower horn. Yes. Ayan. Yes. Itong multicab ni Cho. Ayan. Oh. O, sino nag... Oh, buko mo na buko. Ayan. Natuyok kinamo ya. Gra kanindot ya. Ito mga anong kanila oh. Oh, flower horn. Ayan, malalaki. Ayan. Flower horn. Ah, siningot kami ng pawis. <laughs> Siningot. Nandun sila. Magapas lang na sila, uy. Sapa pa. Ah, yun lang.
Ay, tilapia na lang Yeah.
Ah. Ah.
Sila Clara kasi sa parking lot. Sabi ko,
Ayan. Ayan. Ito yung ano, fish pond na may tilapia. Ayan. Converted to the jetmatic pump at saka may electric pump dyan. Ayan. Yun lang. God bless. Bye-bye.